Kasi hindi naman din sinasadya. No, minsan may mga pagkakataon na hindi talaga ini-expect, freak accidents no, that happen to some actors. Nangyari din kay Julia sa movie na to, there's something that happened, no, that medyo hindi namin in-expect, but she went through with it. And thankfully, yung actors, lahat game. And that's the most important thing. Everyone's on the same page. No? Sa isang pelikula, we wanted to make an explosive film. We wanted to make a real action film. We wanted to bring back action at its scale of of of, of cinema. And di ba, given the opportunity kasi nakatrabaho, mga nakatrabaho na rin, and I know their capabilities as well. It was all fun for us talaga.
So, despite that, supportive si Maine sa'yo, hindi siya yung nagpa-panic mode kapag nasasaktan ka.
Ay, hindi naman po. Basta support all the way. At saka, of course, paalala lang na ingat. I think for all of us naman, safety is always number one.
Si Julia, anong reaction ni Coco na ngayon din na oo.
Action star ka na.
<laughs> And syempre nga yung mga scenes mo nakakatakot, di ba? May mga...
Um, yung original manager ko, proud. <laughs> Siyempre proud siya kasi siyempre siya naman talaga din yung isa sa nagturo sa akin kung paano. Hindi naman gumalaw lang eh. Parang kung papaano yung safety. More than the galaw kasi ang galaw naaaral naman namin mga artista. Pero yung safety kasi yun yung hindi na rin masasabi kapag nasa eksena ka na. So, syempre proud siya. Hindi naman mawawala yun. And yung mga safety tips na mga tinuro niya, nagamit din naman namin lahat dito.
Ju-
So, hindi ka niya pinagbabawalan na gumawa ng action scenes.
Hindi. Sobrang proud naman siya and supportive.
Julia, balita namin.
Safety tips kasi syempre sa, um, syempre pag may mga barel, automatic yan, laging uh, mag-ingat kasi meron pa rin mga spark na lalabas dyan. Kapag mga action, kapag ano, wag masyadong in the zone. Kasi minsan kaming mga artista, pag nag-e-enjoy kami, minsan gusto na namin, kami na, kami na lang gagawa para kuha nyo na yung shot. Ganun ka namin kamahal yung trabaho na minsan nakakalimutan namin na teka lang, are we ready ba talaga or equipped to jump or di ba, hindi natin maiwasan may accident, may accident. So, yung mga ganung bagay, minsan, na-enjoy namin, nakakalimot kami. So,
Julia, balita namin, ano, ah, natusok ng, ba- ng pako yung tuhod mo, hinila mo lang. Parang ganon.
Ano nangyari sa'yo nun?
Parang,
yes, kasi yung eksena na yun, pag napanood nyo, um, nagko-confrontation na yung mga characters. Um, yun yung first uh, meet-up namin ni Arjo. So, medyo intense yung mga bagay-bagay. Eh, nahihiya naman akong i-cut dahil sabihin ko, sandali na pa ako ako. So, ang ginawa ko, dahil intense yung eksena, nung wala sa akin yung camera, hinugot ko na lang yung <laughs> ano sa tuhod ko. And then, go on. Ganun lang kami lahat ka-game. Kaya, ang sarap-sarap ng shoot. Kung may isang um, project ang uulitin na gusto ko pang gawin, ito, at paulit-ulit kong gustong gawin ko.
Topakk two, ganon?
Topakk two, three, four, five,
Yes.
Nung, nung first time na napanood, proud ba kayo sa sarili niyo, action stars na kayo?
go!
Proud? Uh, I think, yeah, I'm, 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 oh, ako, I'm happy.
You pulled it off.
I'm just really happy kasi sabi ko nga, ang tagal na nang nilakbay ng pelikulang to. Kung saan saan na kami pumunta for, di ba, we were given the privilege to go in festivals and then finally, after almost two years, pumunta na dito. So, more than action, I think it's fun that we created, no? Yung, yung sa dulo is yung, ah, ito pala yung nabuo namin, no, as a whole team. Kasi hindi ko nga napansin, sabi ko nga eighteen days, sinabi ni Direk, di ba, pinag-uusapan namin kanina, eighteen days, parang tatlong buwan tayo magkasama.
Oo, parang wala nga.
Pero kasi it felt really like it was just all fun, you know, talagang go ng go. Si, narinig niyo na si Julia just pulled off the nail off her leg. Tuloy-tuloy lahat ng eksena and no complaints. So talagang ang sarap lang mag, magpakatrabaho lahat ng ganong artista.
Pero tinobak ba kayo sa set, kayong dalawa? At nagkaroon
Wala nga nangyaring ganun sa set namin kasi sobrang lahat game.
Wala, wala eh. Walang,
Um, siguro yun yung mga masarap na katrabaho and masarap na project, ulit-ulitin niya kasi hindi mo mafe-feel yung pagod, whatever init man yung set dahil nga warehouse ang setup namin, yung, yung sakit, yung accident, hindi mo naiintindihan yun kasi ni isa walang tinopa.
Kamusta yung tuhod mo? I mean, wala bang kalawang yung ano?
Oo nga.
May tetanus shot naman ako prior, so okay naman, safe naman.
Di ko man lang natakot na tetano.
And lahat naman may safety team naman after, so wala naman.
Na-pre- oh, na-pressure ba kayo kanina nung tinawag kayo kanina na um, okay, uh, in the action, king and queen?
oh, oh, na-, nahiya po ko. Wala.
Oh,
Oh, eh, syempre, di ba lalo si Julia na alam natin nag-a-action din si Coco.
Uh,
Anong, ano, na-pressure kayo?
siguro ang napansin ko sa aming dalawa, si Arjo, magaling na artista, hindi, hindi, hindi siya dun sa after sa terms eh, mga titles eh. Siya talaga pag gumawa ng trabaho, ganun. Siguro yun naman yung napapansin ko, same kami. Basta masaya kami sa project, yun, okay na kami doon. More than the, the recognition, reward na lang yun or parang happy na lang kami na appreciate ng mga tao yung nagawa namin.
Arjo, Julia, box office o awards?
wow. Uh, I think, ano ba? Ah, ah, um,
More work.
More!
oh, kasi ako, we're just, we're just, uh, thinking, sabi ko, katulad ng pressure kanina, wala eh, M J eh.
Mas doon kami sa more work.
We're just really thinking of enjoying. Ginawa na namin lahat, you know, we're promoting, we umikot na kami, we gave our all in the film towards action, nagkadugo-dugo, sugat the next day. Everyone worked so hard. So definitely, um, we gave all reasons na sa sana masuportahan talaga, especially this coming M M F F. And, uh, definitely something na very different in terms of action. Sabi ko nga, pagbabalik. And we, it is really catering again to the awareness of P T S D, and not just P T S D, but mental health in general.
Si Rose daw may question. Rose.
Yes.
Ah, ano, Arjo and Julia, since kasama kayo sa movie, matagal din ano, ano yung nakita
Wala nga eh. Yun yung funny sa amin, binibiro-biro namin yung term na Topakk, pero wala eh, kasi talagang lahat nag-jive.
Wala po eh.
Parang automatic nagkakaintindihan kung ano yung kailangan ng bawat isa. So, minsan kapag may inaantok na, andyan may magpapatawa yung isa sa grupo namin.
Ah!
So, automatic yun, ma- mabubuhay na kaming lahat. Pag may pagod na, mag-aano yung isa. So, walang ganun, walang ganun nangyari. So, very smooth.
Smooth. Oh, very smooth sailing po talaga yung set. That's why sabi ko nga kanina, sabi kanina ni Paolo, I think, or John, looking forward to working the next day again. Kasi pagdating namin ng set, tawanan, pero pagdating sa eksena nun, sorry for the word, nagpapatayan naman kami.
Yeah. In the zone.
So, ganun lang na <laughs> setup, pero it's all fun.
Pero Arjo, alam natin yung mga kalaban mo this M M F F, mabibigat. Nandiyan si Aga Muhlach, si Piolo Pascual, si Dennis Trillo. Sa palagay mo ba, totopakin ka kapag isa sa kanilang tumalo sa'yo bilang best actor?
Nako, I never, since day one career, I never go to get an award. I, I do what I can to contribute as much as I can. At hanggang doon lang po yun. I never worked for an award. I never, I just really wanted to express myself through, you know, telling stories. And maganda pong story ang Topakk. And to add to what Julia said, we're not anymore looking for, to, towards all these other unnecessary things na yung pressure. I think we're here to express ourselves na lang and do other roles na. I think yun na lang yung goal namin as actors, na wag na umulit ng role, mag-explore na lang sa ibang mga roles, mga hindi pa namin nagagawa. So,
So hindi umaakyat sa ulo mo na nanalo ka na internationally ng mga Best Actor Award?
no po, no po, hindi. Never, never. Uh, those are only reasons for me to work harder, but not reasons na to always win.